Lang ganon, niabot na po ang ato ang ice cream karon. So, naa na po tayo refill sa ice cream. So, mag-wait muna ito, mga langga, no? Hala, kulang lagi siya. Pila ra ni siya? 3,122. Wait lang.
Dam.
Kulang siya.
Si kulang, dam.
Kay kuan man akong gibayaran. 3 8
8 2 9.
3 8 1 3829.
Ilang ito?
Kaya kani diri kay 31 ra. 22.
Muna yung mga reklamo sa kwan. Tamang dala tanan. Kompleto.
Nya daw sana ni nakapagreklamo.
I-kuan lang, dam. Tagaan lang tiga number sa opisina para o tawagan maka nimong ahente dere. Ana kulang kulang imong stock nga nabayad.
Pwede imong i-answer kay example. Pwede ko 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 sa siya, di ba?
Namoy mga wala
Ngano inani permanente?
Nay walay stock munggod na wala siguro na kuan sa explain siguro sa imo ah. Na
So kani siya 3 1 2 2 ra.
Mo
So 3 8 ako nabayad kapin. Oh, i-check daw ni Sir Tina. Ah,
kuan ra.
Dito na ni.
2 4 6 8 8 ka box then lima.
Okay na ni siya lugar. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3. Okay.
Di pa naman lang din ko dun.
Ah, man akong pharma pharma.
Hindi.
Ah, man inyong number. Ah, man inyong number.
Sa kay ahente dere.
Ako kasi, ano, ito may ahente ani, oy. Ito may ahente ani nga may gisulat. Oh,
Ang number slip ta meron ba?
Dapat mo kumpleto, no? Dapat na ikuan kay in kaso na yung mga complaint, madali na
Oh. Tawag ba mo na niya kuan mo gud. Pero sa pagkakaroon ng kwarta mo kulang. Hindi na sa din sa
Customer name and signature. Dili ra.
Lang ah.
Lagi, kay dapat lagi siya ikuan. Kay nga no, pag inani mo kung permanente, pag akong time nga kuan, mao Japon siya.
Mas maayo, tagaan direct number sa opisina na mo para magkasinabot din mo.
Mura ginana gid siguro no, dapat direct example na ahente diri pero nagyapon ko ikuan dito ka para Kompleto siya ba in terms pag magkuan.
Contact.
Kay pag inani permanente kulang maski 1 piso pa na.
Wow. Sayang eh.
Negosyo ba na?
Number, tagaan direct number.
Ah, sige, sige. Paalam. Sige. Dugay lagi mo naka-deliver ah.
Lagi daw kay nalangan mi.
Dito wala ka na ang kuan, Galarion.
Mga sa opisina, makatubag sa mga anak, ngalan ug Lala.
Ang ngalan? Lala?
Ah.
Sa kuan ni siya gyud, Selecta.
Ah. Siya na kami monitor sa mga delivery.
Ah, okay.
Mga
So guys, mga to siya guys no, nang nag-deliver na sila og Selecta. So before na sila mag-deliver diri mga langga, nay ahente diri nga moanhi diri tapos magkuan na sila kung sa mga orders and ana tapos magbayad ka. So karon murag na late late ilahang kuan, na late late ilahang delivery. So na sila minimum karon nga 4,000. So before mga 2,000 lang. Tapos tingali sa nagkadaghan, nag-above sila sa 2,000, so 4,000. Karon guys, nagbayad ko og 4,000. 3,800 ako nabayad. And then, ang niabot nga items, ni total lang siya og 3,100. So, mao to siya nga akong gi-complain, mga langga, no? Pero, first time pa man ko lagi diri nakahawak sa tindahan. Every time magid si mama, pero dapat gid unta no ilang ikuan ba nga kanang insakto gid bitaw og kanang kantidad, insakto ang delivery, insakto tanan ang mga items nga gihatag, kay ginabayran na baya, di ba? So mao lang na siya ng mga langga. Pero ang ahente man gud diri mag ano man gud na siya every time nga mag-order. So di na sad kita mahadlok, pero dapat gid unta para di sila mawaday og mga customer, ilang ayuhon ang ilahang pag deliver og ilahang pag kung unsa ang kantidad nga nabayaran, mao to ang kantidad nga ilang ihatag ang items kay parang okay ang tanan. So mo lang to siya ang ice cream nato. Daghan na sad tawag stock, mga langga, no? So ice cream mo din ha. Bye.